Sa layuning maiangat ang buhay ng bawat Pilipino, nangako si boxing icon Manny Pacquiao na dalhin ang kanyang proyekto tulad ng Pacman Village sa Mindanao patungo sa Pampanga. Tugon ito sa ninety-one thousand unit housing backlog ng lalawigan at bahagi ng four P H program ni B B M. Sa mahigit eighteen thousand unit na kasalukuyang itinatayo sa San Fernando, Candaba at Minalin, target ang mga manggagawa, O F W, unipormadong tauhan at mga kapuspalad. Layunin ni Pacquiao na maging modelo ang Pacman Village sa Pampanga, isang inclusive community na may tahanan, trabaho at sports facilities. Kung kaya sa Mindanao, kaya rin sa buong Pilipinas. Sa diwa ng bayanihan, isinusulong niya ang pag-unlad hindi lang sa Metro Manila, kundi pati sa mga rehiyon tulad ng Pampanga. Ikaw, bilang botanteng Pilipino, iboboto mo ba si Pacquiao? Comment below. C S T K channel subscribe, follow, like and share.